Okay, hello, good morning mga idol, no. So ari naman kita di mapinasaway ta di bala sa baybay, oh. Ah, maligo kami sa subong mga idol kay siyempre te birthday ka aton nga tiyo, no. So wala gid siya gani kabalo nga may handa di sa subong. Ah, pagkadto ya di karon makibot ni siya nga may handa siya gali kag diri pa mismo sa ah, baybay mga idol, no. Adto dito ang aton mga kaupdanan. Nan, ara na sila mga idol, no. So bago lang kami ng hakot ka dala. Eh, mga kalanon bala, handa. Noy, ligo na na, Noy. So, enjoy ang mga kabataan mga idol. Ah, hindi masyado madalom gawa ang tubig. But ah, okay naman mga idol. Ah. Ari gali kita di sa Dumangas, no? Okay. Ah, medyo mainit ang panahon. Pare gabi di mga idol, oh. Oh, para mga oh. <laughs> Ah, ari di subong mga lods ang busy tagid nga mga kuno, oh.
Yes. Hi, Lord.
Na. Abaw. Oh, ari aton mo nagtuya bo. Ay abaw. Ah.
Kapangita pa na nobyo.
Abaw. Ah. <laughs> Pangita nobyo. Puro wala mga partner na yo.
Single.
<laughs>
Available.
Abaw, ako na amit. Ano?
Sarap.
Nami gini lods ano no, partneran ka mo niyo.
Nan.
<laughs> Una iya kami direct kasadya mga lods, no? Baw, kana may, may videokihan pa. O ari gali si Tito namon Toto Rio ah. Nan. Wow. O sugodin nyo na di oh. Uy. Mga video kita karon mga idol ah. Na. Ayos, te ano sugudan ta na ni o karon lang. O kanami nga area na di mga idol no kay do hari kita di sa pinakapunta kag surodlon. O tago bla. Ayos, kadtuan to di ba lang nagaubo-ubo kagabi to nga naga-videoke sa balay oh. Dito gabi nga ubo-ubo kagabi videoke man. Te. Sugudan na to yo, open to. Way tawo. <laughs> Dali ka po bala mga idol, umpisahan ta ni bala. Do wala sang may maumpisa oh. Masunod-sunod na sila karon. <laughs> Eh, boss, ano, okay ka lang da, boss?
Okay lang ah, no problem.
Ate, ano mambal mo? I-shout out, sino si shout out mo?
Ang mga gwapo ko na sa Banglid.
<laughs>
Mga gwapo Banglid ah. May shout out mga gwapo Banglid.
Daw hindi, daw hindi, daw hindi ka makabalo mag-B L, boss.
Okay na way ka uwet glamor mo.
Ano, ano, yaptan mo, boss, aw?
Ha?
Ano na yaptan mo, aw?
Bahala ka ka batong uh, talabaw.
<laughs> So idol, hulat-hulat tang birthday boy, no? Ara na, ipasulod na di siya. Way gidi siya iya nalungong uh, ari di ang hiwat kaya nga birthday sa bye-bye mo. Ara na, ara na. Oh, naka-blindfold pagali. Naka-blindfold. Kadtuan ta di, kadtuan ta. Ari siya, ari siya.
Sige na wala. Wait na wala.
Diretso lang, ah, hindi ka na makasandad, ah.
Sino to? Kilala mo ko?
<laughs> Andaman ah. Andaman ah. May inyo gid ka mo. <laughs> Silek, happy birthday. Ah! <laughs> Ari di sila tanan. <laughs> Andam. <laughs> Way kandila. Happy birthday, Choy! <laughs> So nahubog ko. Anong mambal mo kay hindi sila kasasa?
Ay, hindi ka mo kasasa sa sinugba, may sinugba ka to.
<laughs> Kay nadlok sila mag high blood.
Karon naman.
Ay, blood, ay ginago. Eh, paulo mo naman sa dagat, oh.
Nadlok sila mag high blood kag malupot, eh ano mambal mo?
Dito, la, lapit ko sa dagat.
Kang mag kanuswag.
Oo, ginabidyohan ka ba lang dyan, ah?
Ay, ay, ay.
Ay, ay ko na.
Ay.
<laughs>
Ay, ay. Ano ka? Ano kinakaon mo? Hoy, panos na ay.
Amo na nga, kuan, idal ato pala sa kuan. Sa mga grupo to, ambot, may naman sa nalawa.
Gani man, jam siya yung
Oh, may may kasapak ko. Oh.
Kalain mo na.
Ay, susinda.
Kalain na, hindi kami na.
Nalagyo ko to sila mga idol kay do mahubog ako ah. Dua pa lang ka shot do naglingin ang ulo ko no. <laughs> Te, kumusta ka mo da mga idol? Nakapanyaga na kamo yan. Mayo man kay do siyempre do natabo man bala sa day off ta nga siyempre may amo na uh, okasyon no, birthday sa nga uh, tiyo man namo no. Tiya mo ni nagsabay-sabay man kita di ah. No, shout out ko da mga solid supporters naton no. Mga O F W nga pirmi nagatan-aw sa sa aton no. Uh, shout out ko da kamo mga idol. Halong-halong lang kita pirmi sa pangadlaw-adlaw ta nga pangabuhi ah no. Kag uh, siyempre uh, bakas lang tayo. Eh amo lang na mga idol ah, dugay-dugay mapuli na kami no. Depende na sa mga tropa ho kay ti uh, sila man lang niyang nahulat ko. Okay. So amo lang na, halong-halong kita da pirmi mga idol.
No, God bless sa inyo nga tanan kag sa tanan nga naga-support, no. Sa kay uh, H B Idol, no, buligay lang kita. Buligay lang kita nga para kita tanan uh, ululupod, no, pasaka sa ibabaw, okay? Eh, amo na lang mga idol. Damo ganyan salamat sa inyo. God bless sa inyo da tanan. Halong kamo permi mga idol ha. Bye-bye.